Programang tunay na serbisyo publiko na nakaka-touch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakaka-touch ng puso.
Nagpapatuloy ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ako pa rin ang iyong agarang serbisyo lady, Dr. Hilda Ong. Medyo hindi maganda ang boses natin ngayong umaga dahil na parang tayo ay nagsisimula ng ano, <clears throat> na may ubos sipon. Kaya medyo ano, hirap ako magsalita. Ngayon ay September 9, 2025. Ang Philippine Standard Time ay ganap ng 8:57 ng umaga, 9:57 sa akin. Napapakinggan tayo sa DWBL 1242 kHz, ang himpilan ng serbisyo publiko. At napapanood sa Facebook at sa YouTube, kaya saan man panig ng Pilipinas o mundo kayo naroroon. Abot tinig ang tulong at inspirasyon. Batiin ko muna si John Michael. Araw-araw niya, hindi lang araw-araw, gabi-gabi, pinapanood niya ang YouTube channel ko po na Hilda Ong Agaran Serbisyo Lady. John Michael, thank you, thank you for watching me. Not only in the morning, pati din sa evening. I love you, John Michael.
Ito ang balita. Ito ang balita sa pangunguna ni Dr. Hilda C. Ong. Ito ang balita.
25,000 Filipino nag-sign up para sa abot-kayang pabahay ng Pag-IBIG Fund 4PH program. Umabot na sa halos 25,000 manggagawang Pilipino ang nagpahayag ng interes na magkaroon ng sariling tahanan matapos magparehistro sa Expanded Pambansang Pabahay para sa Filipino program ng Pag-IBIG Fund. Ang naturang bilang ay naitala sa loob lamang ng 3 buwan mula nang ilunsad ng ahensya ang 4PH online registration system noong July 2025. Ayon sa Pag-IBIG Fund, malinaw na ipinapakita ng mataas na bilang ng mga rehistradong miyembro ang malaking pangangailangan at matinding interes ng mga Pilipino sa abot-kayang pabahay na siyang naman na pangunahing adbokasiya ng administrasyon ni President Ferdinand BBM Marcos Jr.
Sa ilalim ng Expanded 4PH program, ibinida hindi lamang ang mga condominium units sa mga pangunahing lugar kagaya ng Caloocan City, Cavite, Bulacan, Nueva Ecija, Rizal, Pampanga, Ilocos Norte, Bacolod City, Zamboanga City at Davao City, kundi pati na rin ang mga house and lot packages sa subdivision developments. Ayon kay Department of Housing and Urban Development Secretary at Pag-IBIG Fund Board of Trustee Chairperson Jose Ramon Aliling, ang bagong digital platform ay isang transparent, user-friendly at corruption-free na sistema na nagbibigay daan upang mas mailapit ang pangarap ng home ownership sa bawat Pilipino. Idinagdag pa niya na nakatutulong din ito sa pagtutugma ng dumaraming demand para sa pabahay at ng mahigit 251,000 socialized housing units na pinangako ng mga pribadong developer. Batay sa paliwanag ng ahensya, ang Expanded 4PH Online Sign-Up Facility ay isang mobile optimized platform na nagbibigay daan sa mga miyembro na mag-browse ng iba't ibang socialized housing projects, tignan ang mga larawan ng unit, mag-compute ng tinatayang buwanang hulog, at masusubaybayan ang kanilang registration status sa real time. Kapag nakapagrehistro na, isinasagawa ng Pag-IBIG Fund ang paunang assessment batay sa membership status, kita at iba pang eligibility criteria. Pagkatapos, ipapasa ang impormasyon ng aplikante sa National Housing Authority at Social Housing Finance Corporation para sa karagdagang beripikasyon. Kapag nakapasa sa lahat ng pagsusuri, ang detalye ng home buyer ay irerekomenda sa partner developer upang maiproseso ang housing loan at pagbili ng unit. Sa ilalim ng programang ito, maaaring makakuha ang mga kwalipikadong miyembro ng housing loan na may subsidized interest rate para sa house and lot units na nakakahalaga ng hanggang 850,000 o condominium units na nakakahalaga ng hanggang sa 1.8 million pesos. Ipinaliwanag naman ni Pag-IBIG Fund Chief Executive Officer Marilene Acosta na ginawa ng online registration system upang mapagaan ang proseso at mas maging accessible ang serbisyo para sa mga miyembro. Dagdag pa niya, bahagi ito ng adbokasiya ni Secretary Aliling para sa full digitalization ng housing sector na nakapaloob sa kanyang 8-point agenda. Bilang dagdag sa insentibo, Iniimbitahan din ni CEO Acosta ang mga miyembro na samantalahin ang early bird promo kung saan makakakuha ang unang 30,000 kwalipikadong borrowers ng 3% subsidized housing loan na fixed sa loob ng 10 taon. Sa pamamagitan ng sistemang ito, mas pinadali na ang landas ng mga Pilipino patungo sa pagkakaroon ng sariling tahanan mula sa simpleng pag-click hanggang sa pagkakamit ng pangarap ng bahay, dagdag pa ni CEO Acosta. So sa mga nangangarap na magkaroon ng sariling bahay, at huwag niyong isipin, "Ay, Ma'am Hilda, ang sweldo po namin ay mababa lamang." Ito po ay pwede po sa mga ano to, sa mga minimum wage earner. At let's say kung kunwari, yung pinapangarap mo bahay eh hindi kakayanin doon sa yung certain rate, doon sa how much ang tinatanggap mo, di ba? Sa buwan-buwan na sahod mo, tapos buwan-buwan na huhulog mo ninyo sa Pag-IBIG. Pag hindi mo kakayanin, pwede po, let's say kayo dalawang magkasawa, para nagtatrabaho, pwede po i-combine. O kaya let's say naman, siyempre sa Pilipino, di ba kadalasan ang buong pamilya ay makakasama. So pwede din, yung let's say kunwari, yung kayong magkakapatid, pwede din kayo mag-combine para mas makabili po kayo ng mas malaking bahay o let's say mas gusto niyo sa condominium na nasa 1.8 billion pesos, ito po ay kayang-kaya. Kasi nung una, alam mo, nung buhay pa father ko noon, ayaw niya bumili ng sariling bahay. Sabi daw niya, yung pera na gagastusin mo na biglang, let's say sabihin natin, kunwari, 1 milyon. Tapos, yung 1 milyon na yun, yung interest na lang daw, yun ang gagamitin mo sa pagbayad mo ng monthly rental. Eh, buti na lang nagbago isip niya. Noong time na yun, kasi may nag-offer ng may lupa. And then that time, mababa lang ang presyo. Tapos hanggang sa pinatayo na ng sariling bahay na namin, hanggang sa natapos. Kaya nung time nung nakita naman niya, malaki ang difference. Kasi hindi mo na kailangan magbayad ng monthly rental. Kaya then, pagbabayad mo ng monthly rental, tuloy-tuloy yun, hindi yan magiging sa iyo. Unlike nung nagkaroon ka na ng sariling bahay, wala ka nang pinoproblema. Ang pinaka gastusin mo lang, yearly yung pagbabayad mo ng property tax sa inyong LGU. So, mas maganda kung kayo ay nangangarap ng magkaroon ng sariling bahay, andyan na ang Pag-IBIG Fund.
Lahat po ay online, mabilis po. Mabilis po ang processing. Talagang ginawa ng Pag-IBIG Fund na hindi na kayo mahirapan. At sa mababang interest rate sa first 30,000 na mag-a-avail. Ito, nasa ano, at dito naman tayo sa isa pang balita.
Ito ang balita. Ito